Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? At salamat sa Panginoon sa natapos ng mga pag-ulan at pagbaha. Bagamat pamisan-misan po meron pang konti, pero purihin po ang Panginoon dahil generally speaking, mabuti-buti na po ang ating panahon. At tayo po ay nagpapasalamat sa muling pagkakataon ng pagsasama para mag-aral ng salita ng Diyos at para po sa kabatiran ng bawat isa. Ang atin hong programang Kamalayan ay pwedeng mapakinggan sa 702 DZAS at iba pang mga partner stations mula Luzon, Visayas at Mindanao. Iba-ibang oras po yan sa radyo. Tayo po ay nasusubaybayan gamit din po ang mga online platforms. Kasama na po ang 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page, maging ang 1143 DZMR Facebook page at gayon din po ang FEBC RadyoTV. Tayo po ay pwede ring masubaybayan at mapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. At gayon din naman sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Sa atin hong mga nakalipas na pag-aaral ay pinag-usapan natin yung kapangyarihan ng ating kahinaan. Ano po? Kung iisipin nyo, parang yung title ay kakaiba, no? Kapangyarihan ng ating kahinaan. Pero totoo po yan eh. Ang ating buhay ay pwede hong pangibabawan ng ating mga kahinaan to the point na hindi natin namamalayan na yung ating mga kapasyahan ay nakabase po sa ating mga weaknesses. Meron po akong nabasang isang maliit na article, maiksing article, at maganda yung kanyang sinabi eh. Ang kanya pong approach, very practical. Pinalista niya ano daw po yung mga top 3 or top 5 na usual, kung tawagin natin, mga excuses o dinadahilan po natin. So pinalista niya yan, ilista niyo. And then, pagkatapos po niyang ipalista yung mga usual excuses, pinalagyan po niya ng isa pang column at sinabi niya, kailan mo pa naging dahilan o naging excuse yung mga bagay na yan. So ilalagay mo, halimbawa, mahiyain po ako. Oh, that's an excuse. Minsan po may mga pagkakataon na tumatanggi tayo sa mga opportunities dahil mahiyain tayo. So ilagay mo ron. O siguro iniisip mo, takot ka, o ilagay mo rin doon. O kung ano-ano pa. Ilagay mo ngayon yung hanggat naalala mo, kailan pa yon nagsimula. So isusulat. At alam nyo, magugulat kayo dahil karamihan po sa mga excuses natin, napakatagal na pala nating taglay. To the point na itong mga excuses na ito, sila na po ang nagdidikta ng ating mga desisyon. Kaya nga palagi ko ring hamon sa ating mga nagtitiwala sa Panginoon at nagnanais na sumunod, bago ho tayo tumanggi, bago tayo sumagot agad, napaka-importante na alamin muna natin, Lord, kalooban mo ba ito? Totoo po yan eh. Kasi paminsan po, hindi natin napapansin, meron tayong immediate response. Ang ibig sabihin, hindi pa natin napapag-isipan, para bang automatic na, pag ang isang bagay hindi natin gusto, pag isang bagay po ay hindi nag-a-align sa sabihin na nating tingin natin komportable tayong gawin for whatever reason, ay automatic we say no. Now, hindi naman po mali na tumanggi. May mga pagkakataon talagang kailangan nating tumanggi. Pero ito po ang mahalagang tandaan natin, bago tayo tumanggi, alamin muna natin kung kalooban ng Panginoon. Kasi baka mamaya, yung ating pagtanggi ay hindi po dahil sa nakita natin na hindi ito kalooban ng Diyos. Baka nga marahil alam nating kalooban ng Diyos, pero nangibabaw yung ating fears, yung ating worry, or whatever, pati na po ang insecurities, to the point na tayo po ay nakakapag-decide na ng hindi tama base doon sa mga insecurities na ito. Kaya tamang sabihin na ang kahinaan ay may kapangyarihan kasi may kapangyarihan siyang maglimita sa ating buhay. Isa pang bagay, pag binasa niyo sa Galatians 5, verse 17, pinaliwanag po sa atin doon na meron tayong sinful nature. At yung sinful nature po na iyon, ang siyang nagki-create ng mga desires sa atin. Ang sabi ho ng passage, we have a spiritual nature na meron pong magaganda at tamang bagay na gustong gawin. But at the same time, we also possess a sinful nature na ang mga gusto naman nito is the exact opposite of what the Spirit wants. So naglalaban yung mga desires na yan. And take note, desires. Kasi kadalasan po, bakit importanteng pag-usapan to? Akala natin ang desisyon sa isip na bubuo. Well, sa totoo lang, marami tayong desisyon na pinag-iisipan.
Pero pag-isipan nyo naman to, may mga pagkakataon po na alam nating mali, hindi natin nakikita na ito po'y kalooban ng Diyos, pero we go with it anyway. May mga pagkakataon namang alam natin yung tama, pero hinihindian natin. Bakit po? Kasi nga, pag nangibabaw yung desire, kahit sinasabi ng isip, ito yung tama, kahit sinasabi ng isip, ito yung mali, pag yung desire po ang nangibabaw, in other words, wala tayong kakayahan na tumanggi sa kamalian at wala tayong kakayahan na tanggapin o sundin yung pong tama. Kaya talagang napakahalaga na naintindihan natin yung kapangyarihan ng kahinaan. Kaya nga ito'y pinag-aaralan natin, gawa ng pag hindi natin pinalakas yung sarili natin, maaaring alam natin yung tama, alam natin yung mali, maaaring gusto natin yung tama at gusto natin iwasan yung mali, pero pag wala po tayong kakayahan na gawin kung ano po ang nararapat, may mga pagkakataon po nagagawa natin yung mali kasi nga kahit alam nating mali, wala tayong kakayahan to say no. Hindi tayo makatanggi sa madaling sabi. Kaya napaka makapangyarihan po ng mga desires na ito. Kaya ang isang paraan para tayo po ay magtagumpay dito ay unawain natin ano ba ang kalooban ng Diyos at ano ba ang probisyon ng Diyos sa ating buhay para masunod natin yung kanyang kalooban. Now, pag sinabi natin God's will, gustong-gusto ko po ang sinaad sa Romans chapter 12 verse 2. Ang sabi po ng passage, don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Now, obserbahan niyo po yan. Malalaman natin ang kalooban ng Diyos pag nabago na ang takbo ng ating pag-iisip. Bakit? Kasi ho, sa totoo lang, kaya napaka-importante ng passage nito kasi may pinapaalala sa atin eh. Kadalasan po, kopya lang tayo ng kopya sa takbo ng mundo. Bakit? Dito tayo lumaki. Yung agos ng mundo, yan ho ang kinagisnan, yan ang kinasanayan natin. In other words, yan po ang default mode natin. Kaya nga ang tendency po natin, minsan di na tayo nag-iisip, para bang automatic na kung ano yung kinagisnan, kung ano yung kinasanayan, kung ano yung nakikitang ginagawa ng karamihan, ay para bang sumusunod na lang tayo doon. Naalala ko yung sabi ng aming mentor, no? Sabi po niya, a lot of Christian families are living in secular homes. Anong ibig sabihin? Maraming Kristiyanong pamilya, Ang problema po, yung ating mga pangarap, mga pinapahalagahan, inaambisyon, ay mga bagay na mas aligned sa takbo ng mundo kaysa po aligned sa kalooban ng Diyos. So para bang yung pananampalataya ay isang maliit na parte lang ng ating buhay, and it's all about our dreams, ambitions, and plans. Kaya kailangan mabago po yun. So dito po sa verse na ito ay pinapaliwanag sa atin, pag nabago yung ating isipan, makikita natin ang kagandahan ng kalooban ng Diyos. Parang ganito ho yan, ha? Bigyan natin ng ilustrasyon. Nitong nakalipas na mga ilang araw, actually linggo, no? Panay ho ang ulan. Kung hindi man umuulan, baha naman sa maraming lugar. Sa amin po ay ganoon. Ngayon, bago po itong nag-uulan, medyo kami ni Mrs., nakasanayan namin at least 3 to 4 times a week, magja-jogging po kami, exercise. Yan ang aming commitment. Ngayon, ang problema po, may mga pagkakataon na alam mo yung dapat, pero hindi mo magawa dahil may mga limitations. Di ho ba? Umuulan eh, anong gagawin natin? O, ito naman ang isa. Dahil po sa aming kaja-jogging, may mga naimpluwensyahan din naman kami. Yung iba po, wala namang ulan, gusto naman nila, kaya lang nandun yung pag hindi ka pa talaga sanay na ginagawa ito, para bang ang lagi mo naiisip, wag na lang, hindi ko kaya, o kaya saka na lang, bukas na lang. So, alam mo na ito ay kailangan, pero alam mo rin na mahirap to, di ba? Sa madaling sabi, may elemento ng sakripisyo. Kaya paminsan ang nangyayari, pag niyaya tayo mag-exercise, tumatanggi tayo. Pag niyaya naman tayong kumain, doon naman tayo <laughs> oo ng oo. So as a result, yung mga bagay na hindi natin gustong maranasan, eh yun ang ating nakakamtan. Yung mga bagay naman na ayaw sana natin, eh yun naman ang napupunta. No? Sa kadahilanan nga po na hindi natin mapagtagumpayan yung ating mga weaknesses. At the same time, yung sinabi dito ng passage na yung God's will, napakaganda, it is good, pleasing, and perfect, wala nang ihigit dyan. Ibig sabihin, naglalaban dito yung isipan natin. Eh. Dahil nasanay po tayo na sa isipan natin, tayo ang bumubuo ng pamantayan ng tama o maganda. Kaya may mga times na para bang nagtatampo tayo kay Lord, meron tayong gusto, hindi natin makamtan. So masama ang loob natin sa Panginoon. Pero hindi man lang natin inaalam, Lord, kalooban mo ba ito? Baka ako lang may gusto nito. <laughs> So bandang huli, yung bang tampo natin, eh wala naman palang tamang basihan sa kadahilanan po na gusto natin, pero hindi pala kalooban ng Panginoon. Tapos pinagpipilitan natin na mangyari. May mga times naman na dahil nga po sa limitasyon ng ating kaisipan, kung hindi tayo nagbabasa ng Bible, akala natin yung isang bagay, yun na yung kalooban ng Diyos. Parang ganito ho yan.
Pag hindi mo alam ang pinakamainam, ikaw ay mangangapa kung ano pong kapasyahan. Naalala ko ho noon, meron kaming kakilala na galing po ng Cebu na merong simpleng request. At ang kanyang request po ay samahan siya sa Divisoria. Eh, nung time na yon, wala pa yung mga online shopping na kagaya po ng meron tayo ngayon. So talagang ang pinupuntahan eh, yung mga pamilihan na kung saan pwede kang tumawad, di ba? Eh, siyempre, sa mga kanya-kanyang probinsya, may mga ganyan tayo, di ba? Yung mga lugar na makakatawad ka pa. So ngayon, pagdating namin doon, sabi ko medyo malawak-lawak ito, mahaba yung ikutan natin. So dalawang bagay lang ang aking paalala. No, una, sabi ko sa kanya, bago ka bumili, magtanong-tanong muna. Tingin-tingin muna tayo, tanong-tanong. Ang purpose po noon para malaman natin kung magkano, may iba bang kulay, may ibang option, o okay ba yung presyo. So yun po yung una. Bago bumili, magtanong muna. Yung pangalawa po, pag nakabili ka na, sabi ko sa kanya, huwag ka na magtatanong. <laughs> Baka kasi sumama ang loob mo. Yung bang meron ka ng dala-dala, nabili mo na. Tapos pag nagtanong ka, eh meron palang mas mura, mas maganda dun sa iba. Kaya bago bumili, magtanong para tiyakin mo kung ito na ba yung pinaka-okay. Pero again, palagi nating sinasabi, hindi naman natin alam yung pinaka. So kaya pag nakabili, huwag ka na magtatanong. Ngayon, kaya ko po ginamit na illustration yan sa katotohanan po na ganyan din ang human experience. Kadalasan po kasi nagpapasya tayo na hindi natin alam yung pinakamainam. O kaya yung pamantayan ng pinakamainam na alam natin ay hindi umaayon sa pamantayan ng Diyos. Di po ba? Halimbawa, kadalasan po pagkakain tayo, pag sinabi nating masarap ang pagkain, ang nasa isip natin ay yung mga pagkaing malasa, di ba? Either matamis, maalat, punong-puno ng mga sangkap. At kadalasan po, masarap siya pero hindi siya healthy o malusog kainin. Samantala, kung susundin natin ang tamang pamantayan kung ano po ang malusog o healthy kung tawagin, marahil ito po yung mga bagay na hindi malasa, pero yan naman po ay nutritious. Kaya hindi ba minsan parang ano ba talaga ang tamang kainin? Eh, minsan ho, pag sinabi natin dun tayo sa masarap, eh nangangahulugan, meron tayong kakainin na masarap nga, hindi naman malusog, o kaya doon naman tayo sa malusog, eh malusog nga, hindi naman masarap. Di ba? Parang minsan ganun naglalaban eh. So magkaibang pamantayan yan. Pag tinanong mo, eh alin ba pinakamainam? Eh yung iba ang papanigan, yung masarap. Yung iba naman ang papanigan, yung malusog. So ibig ko sabihin, iba-iba ng pamantayan. Kaya sa mundong ginagalawan natin, kadalasan pag hindi po settled sa isip natin na ang kalooban ng Diyos ang pinakamainam, palagi tayong bumabagtas dun sa dalawa eh. Saan ba ako rito?
Yung kalooban ba ng Diyos? Yung sarili ko bang gusto? Ngayon, kung hindi mo alam ang kalooban ng Diyos, eh siyempre ang natural tendency mo eh sundin kung ano yung inaakala mong mainam, at hindi po sa lahat ng pagkakataon, yung inaakala nating mainam, eh yun nga ang mainam. Yan nga ang problema. Kaya kadalasan po, nag-struggle tayo dyan. Kaya napaka-importante po na malaman natin ang kalooban ng Diyos at magkaroon po tayo ng kakayahan na ito'y sundin. So paano po yun? So una sa lahat, kinakailangan natin ng relationship sa Panginoon. Kilalanin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Ang ganda po ng sinabi sa Philippians chapter 2 verse 13 at nais ko pong basahin mula sa New Living Translation. Ang sabi ho ng passage, "For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him." So pag meron tayong relationship sa Panginoon, siya mismo, ang Diyos, ang kumikilos sa ating buhay. At ang sabi ng passage, dalawang bagay po ang pinagkakaloob. The desire o pagnanais na gawin yung tama. Pangalawa, the power to do what pleases Him o yung kapasidad. Kasi ang kalaban talaga natin sa totoo lang, kalaban natin yung maling pagnanais eh. Hindi natin ginugusto kung ano yung mainam. Pangalawa, gustuhin man natin o malaman natin to, wala ho tayong kakayahan na ito piliin dahil nga may sinful nature tayo. Kaya ang sinasabi ng passage, kung meron tayong relationship sa Panginoon at lumalago tayo sa relasyon na yon, He gives us the desire to do what pleases Him. He gives us the ability to do what pleases Him. Tayo po ay nagkakaroon ng kakayahan na ito po ay ating gawin. So para tayo po ay patuloy na lumago sa kaugnayan sa Panginoon, ano yung kailangan? Well, ang mahalaga pong term na gusto kong gamitin ay yung salitang nourishment. Ano po? Spiritual nourishment. Now, some people, some authors would say, read the Bible, pray, go to fellowship. Well, hindi po ako magsasabing mali yan. Kailangan yan, dapat yan. Pero ito po ang gusto kong pakinggan at unawain ninyo. Gagawin natin yon not for the sake of doing a, ika nga, parang attendance check o kaya parang fulfilling a habit. Gagawin natin yan for spiritual nourishment. Bakit mahalagang bigyang diin yung salitang nourishment? Kasi po, paminsan, yung bang ginawa lang natin out of duty or maybe a habit. Yes, nabasa mo ang Word of God, pero ang question po, are you satisfied spiritually? Are you sufficiently nourished spiritually? Yung kasi ang mahalaga dun eh, yung talagang na-nourish tayo spiritually. Kasi minsan po, para ba naging habit lang, ano, we read the Bible or portions of the Bible, we pray a little, and then we conclude, okay na yan, pwede na yan.
Pero again, mga kapatid, ang mahalagang pag-isipan dito, na-nourish ba ako spiritually? Di ba parang sa physical kasi conscious tayo dyan eh. Sa physical, pag tayo po ay kumain, gutom, anong gagawin natin? Mamaya, gutom na naman, merienda na naman. Naalala ko noon, meron kami isang pinuntahang camp, ano po. At sabi ko, ang tindi pala rito, ano? Meron ng breakfast, merong merienda sa umaga, merong lunch, merong merienda sa hapon, may dinner, tapos bago matulog, may merienda ulit. Sabi ko, parang takot na takot tayong magutom. Ano ho? Eh, yun ho ang offer nung venue. Pero kaya ko po sineshare sa inyo yan. Sa physical kasi conscious tayo din eh, di ba? Para bang pag kumain tayo, hindi tayo nabusog. Yung feeling natin na parang kulang, okay? Merienda pa tayo, kain pa tayo, bili pa tayo, di ba? Kasi nga kulang eh. So conscious tayo physically kung hindi tayo satisfied, hindi tayo well nourished. And sometimes, ito yung nagiging problema. We go to church. Ano po ang mga senaryo sa simbahan? Merong darating ng late. Merong darating na parang hindi naman nakikinig. Merong matutulog. Meron po yung nandoon pero may kakwentuhan. Meron po yung nandoon pero parang wala naman siya doon para matuto, di ba? In other words, we attend, yes, but we don't come to nourish ourselves spiritually. Kaya ho sinasabi ko, napakahalaga na ang focus natin, spiritual nourishment. Yes, go to church, attend fellowship, read the Bible, but do it to be spiritually nourished. Hindi yung pupunta ka doon para lang masabi na, nagsimba ka ba? Yes, nagsimba. Ano namang ginawa mo? Eh kung kalahati ng sermon, tinulugan mo. Yung kalahati, na-late ka pa. Eh, paano na yon? Nakadalo ka nga, oo. Kung attendance ang pag-uusapan, check. Pero ang question po, are you spiritually nourished? Then obviously the answer is no. Kaya pag sinabi nating spiritual nourishment, we prepare ourselves to receive that nourishment. Kung merong mali sa ating buhay, we confess, we ask God for forgiveness, we repent. Bakit inaalis natin yung mga hadlang? Para tayo po ay mag-receive ng nourishment coming from God. At the same time, yung tao pong merong desire for spiritual nourishment, malalaman mo eh, bakit hindi lang siya nagtutuon sa salita ng Diyos tuwing nasa simbahan, every day, hahanap siya ng paraan to find spiritual nourishment. I remember talking to a group of workers sa isang kumpanya.
Pinag-uusapan namin yung commitment. At sabi ko sa kanila, obserbahan yung napakaigi. Bakit kako yung mga kahinaan o bisyo nariyan pa rin kahit ang tagal-tagal nang alam yung hindi dapat? Bakit yung mga bagay na dapat ay hindi na perform sa atin? So bakit? Ang simpleng sagot ay ito. Ang simpleng sagot, dahil mapursige ka sa mga bagay na nagtatagumpay sa iyong buhay. So kung nagtatagumpay sa iyo yung kahinaan, yung weakness, yung bisyo, eh mapursige ka dun eh. Di ba? Nilalaanan mo ng budget. Ginagawan mo ng paraan. Oo ka ng oo pagdating doon. Ginugusto mo yon, iniisip mo yon. Eh ano yung mga bagay na tama? So, what you commit to will basically shape your life. Kaya mapapansin mo kung ano yung nananaig sa iyong buhay, kadalasan po, yan yung mga bagay na hindi natin tinatanggihan at pinagpupursigihan pa natin. Samantalang yung bagay na kailangan, kadalasan po, doon tayo matamlay, doon tayo mahina, doon tayo hindi nagbibigay ng panahon. Kaya yung iba parang ang nangyayari po, pupunta sa church. Yes, sa atin ng fellowship, prayer meeting, Bible study. But they will come dahil yun lang ang kanilang spiritual nourishment. Ang problema, weekdays, hindi nila inaasam yung spiritual nourishment. Kaya sinasabi nga natin, hindi naman siyempre mali na tayo po'y magbasa ng Bible, manalangin, mag-fellowship. Hindi yan mali, pero gawin mo yan na ang layunin po is to have spiritual nourishment. Hindi yung for the sake of attending. Kaya tanungin mo ang iyong sarili pag ikay nagpunta sa church. Do you go to be spiritually nourished? Pag pumupunta ka sa mga gawain, yun ba ang intention? And keep in mind na ang nourishment po ay hindi lang natin napapala sa ating napapakinggan, but also through our interactions. Ibig sabihin, hindi lang yung naririnig nating devotion, message, or teaching, kasama po sa nourishment yung life experience natin. Kaya wag niyo iisipin na, kasi hindi ganun kahusay yung aming tagapagturo, kaya nangyari tuloy, hindi kami nourished. Alam niyo, maraming paraan to be nourished. At hindi po yan limitado sa napapakinggan lang natin sa mga manggagawa sa iglesia. Kung talagang gusto niyong lumago at ma-nourish spiritually, makakahanap at makakahanap kayo ng paraan. Yan po ang aking paniniwala dyan. Kaya nga, mga kapatid, huwag nating hayaan na yung weaknesses natin ang magdikta ng ating desisyon at destinasyon ng ating buhay. I-overcome natin to. Let's strengthen ourselves Pursue God's will, develop a deep relationship with God, and let us seek nourishment for our spiritual lives. That way, tayo po ay hindi lang magkakaroon ng kaalaman kung ano yung tama at dapat, tayo po ay merong kakayahan para ito'y gawin. Ano po? So muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. At ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.